Alright, update. Update tayo sa uh, bracket na i-improvise natin, no? Ngayon, eto na, naisalpa ko na yung headlight. Lumapat na rin yung kaha. Etong kaha na to, hindi, pa, hindi ito yung final na kaha. Eh, ano na to, scrap na sa amin to. Eh. Ginawa ko lang sample para makuha natin yung tamang uh, lapat ng flarings. Yan. Ah. Lumapat na, kabilaan yan. Ayan, oh. Kabilaan na yan. Ngayon, nakita na yung tamang posisyon nitong bracket. Ngayon, iispatan na natin yan. Eh. Ito, itong kaha na to, ah, uh, pinabas ko na rin yan para ma magiging magkaroon tayo ng access dito sa unahan. So yan, ang laki ng ano, awang talaga. Oh. So yan, lalagyan natin to ng uh, plate para magkaroon siya ng holder. So, ispatan natin full weld. Ayun, para okay na, 'di ba? Dapat na, oh. O, ganun lang, oh. Oh, medyo mahirap lang pero talaga tsatsagain mo. Ayan, oh. Oh, 'di ba? Oh, ayan, oh, lapat na yan, oh. Madali lang ispatan yan dito. Sasapian na lang yan para magkaroon ng bracket na. Okay. Ayan, oh. Okay na. Malinaw na ang plano. Okay na yan. Konti. Dalawang welding rod lang to. Tapos na to. Ayan, oh. Yun lang yun, oh, di ba? Kasi ito si boss, pahabol, clutch lining. Ah, wala nang hatak to. Sniper one five five din to. Ayan. Tsaka huwag kayo magtataka kung bakit lagi sniper yung laging sira daw, sabi, oh. May nag-comment, oh. Boss, sirain talaga yung sniper. Kaya naging sira eh, kasi nga, unit na ginagawa namin dito, puro sniper lang. Walang ibang unit. Kaya ang makikita nyo talaga laging sira dito, sniper. Kasi nga, exclusive lang to sa sniper. Ayan. Hindi natin sinasabing mahina yung sniper. Talagang yun lang laging makikita ninyo kasi nga, sniper lang ginagawa namin dito. Ah, wala kayong makitang Honda Beat, wala kayong makitang uh, Mio, mga ganong iba, yung iba-ibang motor. Ayan. Click, wala, N MAX, wala makikita. Sniper. Kaya ang, ma ang makikita nyo madalas dito, sniper. Kaya may nagsabi, madalas daw sirain yung sniper. Palibasa kasi, syempre, lagi nila nakikita sa post ko, sniper. Kaya, na, kaya nila nasasabing sirain yung sniper kasi nga, sniper lagi yung nasa video. Ayun, no? Diba? Ganun lang yun. Maintain, maintain lang para matibay. Gawang Yamaha, matibay yan. Diba? Alright. So, clutch lining to. Clutch lining. Ayan, ito. Patapos na to bukas. Tapos to. E-welding na lang yun. Tapos kabit ng, uh, alright. Thank you. Thank you. God bless.